What's up, guys? Good morning. Mag-aano tayo ng ano? O, ng ano para maano natin yung ano? Hugasan muna natin yung ano, mga guys. Ayan, hugasan natin muna yung mga ay yung ano natin, guys. Ayan, hugasan lang yung ano. Ayan. O ngayon, guys, iiwaan natin yung ano. Iiwaan natin yung ano para maano yung ano. Ayan, magpalit na ako ng ano kasi medyo maano eh. Ayan, guys. Ayan guys, yung ano, yung ano. Oh, ang bilis natin yung ano, di ba? Oh. Yung guys, hugasan natin ulit yung ano para maano natin yung ano. Ayan. Yan ugasan ulit ang ano, yan ugasan ulit yung ano. Hugasan ulit ang ano para ulit ulit natin guys, para ulit ulit yung ano, oh, Ayan guys, so. balik, oh, so. ibalik. Ibalik so. natin yung ano, ibalik. Ayan. Para maano yung ano. Ayan. Sunod natin gagawin guys. eh guys, ano natin gawin para maano yung ano? Hiwain natin yung ano, hiwain natin yung ano, hiwain natin yung ano. Ah, hiwain natin yung ano hanggang sa maano. Yan. Yung, yung ano, yung ano. Hiwain pa rin natin yung ano. Ayan, yung ano. Hiwain natin yung ano para maano. Hiwain, hiwain natin yung ano. Oh. Ini lagay na yung ano, pigain yung ano, pinigay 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 yung ano, binuhos Yan, yan binuhos ano. Yan, piniga ulit yung ano, piniga ulit yung ano, piniga ulit yung ano. Yan yung ano. Yan piniga ng piniga yung ano. Ayan, binu yung ano. Binudbud yung ano para maano yung ano. Ayan, minix na yung ano. Yan minix, minix yung ano, minix yung ano, minix yung ano. Yan, minix yung ano, minix yung ano. Ayan, oh, binuhos yung ulit yung ano para maano. Ayan. Ngayon, sausaw yung ano, gisausaw yung ano, sausaw yung ano, gisausaw yung ano para maano. Gisausaw yung ano, gisausaw yung ano, gisausaw yung ano. Gisa sausaw ulit yung ano, paulit-ulit yung ano. Binuhos na, na yung ano para maano. Ayan yung ano. Ayan yung ano, yan. Ano. Banda dito para maano kami, magano na kami dito. Ano kasi maano na. Yan. Ano ayan, medyo maano kasi kasi yung ano eh maano eh ayan o oh. o oh, di ba yung ano na tingnan mo yung ano maano o oh. yung ano eh wala eh yung ano kasi maano kasi eh ayan ayan guys medyo tusok-tusok yan guys maano na yung ano maano na yung ano ayan yung ano na yung ano? Guys, maano na yung ano ayan guys maano na yung ano ano eh guys, maano na ng ano, bigi inano yung ano para maano. Yan. Pinapayano yung ano, tinutusok-tusok yung ano, ayan. Ayan, binili, pinaipay ulit yung ano para maano. Paypayan yung ano, paypayan yung ano, paypayan yung ano, ayan. Siya ngusok-tusok ulit yung ano para maano. ayan yung ano. Ayun ilagay na yung ano. Yan ilagay na yung ano para masimula na yung ano. And and lagay na yung ano. Simulan na natin yung ano para maano. Ayan, sa. Yung ano. Ilagay yung ano. Lugaya, oy. Ilagay yung ano. Dali ba? dugay yung ano, oy. Ano, yan. Ilagay lang yung ano. Ilagay na yung ano. Guys, ilagay lang yung ano, guys. Ayan. Karamihan sa ano, oy. Na, ano. oh, yeah. niya. Binuhat yung ano para maano. Maklaro yung ano. Yan, nilagay ulit yung ano. Yan, aga ano ano yung ano. Oh, binaliktad yung ano. Yan, guys. O, oh, paypay -pay ulit yung ano, para maano yung ano. Paypay -pay ulit. Yan, guys. Nagbalhin kami para maano yung ano. Nagusok-usok pa yung ano. O, oh. kanami-nami yung ano. O, oh, gisawsawan yung ano. Gibrasan yung ano. O, oh, gihiwa-hiwa na karoon yung ano. par kasi naano na yung ano. Iwa-iwa. Oh, dasiga kayo mahiwa oh, yung ano. O, oh. Oh, oh, diba? Oh, inot kayo yung ano. Ah, hiwa pa rin yung ano. Sige lang yung ano. Ala, sige ano. Hiwa pa ano. May hiwa pa yung ano. Sige ano. Hiwa yung ano. Hiwa yung ano. Ihiwain yung ano. Ihiwain yung, ano? yung ano. Yan, tapos na yung ano. Ibalhin na po sa ano. Yan, para mas maganda yung ano. Ipapel yung ano. Para masarap yung ano. Ayan, dito lang yung mga ano, para maano, yan. Ang sarap yung ano, guys, yan. Sarap ng ano, kanamit yung ano, para maano. Dito yung ano, ano binuos yung ano.